乾く道は惑う空と。
Makikita natin si Garo sa City of Wolves, kung saan pinagkakaguluhan siya ng mga beast folks na parang isang sikat na celebrity. Pero kahit ganoon, halata pa rin na hindi nagbago ang masamang tingin nila sa mga tao. Sa isang bar, patuloy na pinupuri si Garo ng kanyang mga kasama. Halatang umaasenso na siya sa buhay, kaya't nililibre niya ang kanyang mga alalay, mga taong labis na humahanga sa kanya dahil alam nilang galing din siya sa hirap. Ipinagmamalaki naman ni Garo ang kanyang instinctual perception, isang kakayahang gumagamit ng pang-amoy upang makilala ang tunay na pagkatao ng sinumang kanyang paglilingkuran. Naitanong ng mga kasama ni Garo ang tungkol sa naging trabaho niya 3 taon na ang nakalipas, ang Concord of Tribes. Ngunit agad niyang sinabi na hindi niya ito maaaring ibahagi, dahil mahigpit na ipinag-utos ng Federation ang pagiging sikreto ng misyon na iyon. Sa isip ni Garo, iyon ang pinakamadaling trabahong nagawa niya, dahil ang tanging kailangan lang niyang gawin ay patayin si Light, na pinaghihinalaan ng Federation bilang isang maestro. Dahil sa tagumpay na iyon, naging tanyag at labis na yumaman si Garo. Gayunman, nananatili pa rin sa isip ni Garo ang matinding pagnanais na malaman kung ano nga ba talaga ang maestro, ang misteryosong bagay na pinagnanasaan ng bawat bansa. Ngunit ayon sa kanyang instinct, alam niyang puro kapahamakan lamang ang naghihintay sa kanya kung ipagpapatuloy pa niya ang paghahanap ng kasagutang iyon. Maya-maya, lumapit sa kanila si May at nagtanong kung si Garo nga ba ang dating miyembro ng Concord of Tribes. Agad naman niyang sinagot na siya nga ang hinahanap, saka tinanong kung ano ang kailangan nito. Doon nagsimula ang pagpapanggap ni May na nagpakilala bilang maid ni Master Light, isang bagay na labis na ikinagulat ni Garo, lalo na nang marinig niyang tinawag nitong Master si Light. Ipinaliwanag ni May na matagal na niyang hinahanap ang kanyang master, at sinabi niyang si Light ay isang mahalagang personalidad mula sa angkan ng mga nobles. Bagamat naghihinala si Garo, naisip niyang kung totoo ang sinasabi ni May, may pagkakataon siyang kumita ng malaking halaga mula rito. Bagamat may bahagyang pagdududa, naisip ni Garo na dahil isang human na babae lamang si May, wala siyang dapat ikatakot. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, unti-unti na siyang nakabuo ng masamang balak laban dito. Kaya pumayag siyang tulungan si May at idinahilan na hindi pera ang dahilan ng kanyang pagsang-ayon, kundi ang pagiging malapit nila ni Light, na itinuring na rin niyang parang sariling kapatid. Sa gitna ng usapan, nagyabang pa siya na siya ang magiging susunod na leader ng Wolf Tribe. Sa susunod na eksena, nagtungo na sila patungong Abyss, habang si Garo naman ay palihim na pinag-isipan ang masasama niyang balak laban kay May. Habang binabagtas nila ang daan, unti-unti niyang binabalikan sa isip ang lugar kung saan niya minsang tinangkang patayin si Light, at doon niya planong isakatuparan ang kanyang masamang layunin. Tuluyan na nilang narating ang lugar. Habang nagdadalamhati si May, lihim na hinarangan ni Garo at ng kanyang mga alalay ang tanging exit upang maisakatuparan ang kanilang masamang plano.
Ngunit laking gulat ni Garo nang habang nakayuko si May, bigla itong nagsalita, at binanggit ang labis niyang awa sa mga karumal-dumal na ginawa ng Concord of Tribes laban sa kanyang master noon. Agad na tumalon pa atras si Garo at pasigaw na tinanong kung sino talaga si May at para kanino siya nagtatrabaho. Nanlilisik sa galit ang mga mata ni May nang biglang dumating si Master Light upang pigilan siya. Sa malamig na tinig, sinabi ni Light na si Garo ay kanyang laruan. Labis na nagulat si Garo nang makita ang batang lalaki na may suot na hood dahil inakala niyang matagal nang patay si Light. Nang tuluyan nitong ipakita ang kanyang mukha, napasigaw si Garo sa labis na pagkabigla. Binati ni Light si Garo ng may malamig na ngiti at sinabing, oras na upang maningil, kasama pa ang tatlong taong interest. Napatanong naman ang mga tauhan ni Garo kung kilala ba talaga ng kanilang boss ang batang lalaki. Tumawa si Garo at muling nilait si Light dahil sa pagkakaalam niya, level 15 lamang ito, samantalang siya ay level 150. Dahil sa paniniwala nilang mahihina at walang kwenta ang human race, sabay-sabay nilang sinugod si Light. Ngunit sa isang iglap, kumilos si May, at sa napakabilis na galaw nito, nagliparan ang mga ulo ng ilang wolf na kasama ni Garo. Pinalibutan nila si Light upang sabay-sabay siyang atakihin, ngunit ni hindi man lang siya umalis sa kanyang kinatatayuan. Gamit lamang ang kanyang tungkod, isang malakas na puwersa ang pinakawalan ni Light, dahilan upang lumipad at tumilapon ang kanyang mga kalaban. Napatingin si Garo kay Light, halatang labis na nasaktan at hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Sa malamig at mapanuyang tinig, sinabi ni Light, anong problema? Tapos ka na ba? Bumangon si Garo at agad na inilabas ang isang pearl, upang isamon ang kanyang ace weapon, ang level 500 Magibeast Fenrir. Puno ng kumpiyansa at yabang si Garo habang nakangising nakaharap kay Light. Ngunit kalmado lamang si Light at malamig na sinabi, level 500 lang. Mahina. Lalong nag-init ang ulo ni Garo at pasigaw na sinabihan si Light na lumuhod at magmakaawa kung ayaw nitong mamatay. Ngunit hindi natinag si Light, sa halip ay ngumiti pa ito at sinabing, sige, simulan mo. Pangako, hindi ako gagalaw kahit isang hakbang. Pinakawalan ng Fenrir ang matinding blazing Magibeast Howl patungo kay Light, ngunit sa kabila ng napakalakas na enerhiya, ni hindi man lang gumalaw si Light, at higit pa roon, wala siyang natamong kahit kaunting pinsala. Gulat na gulat si Garo at ang kanyang mga tauhan, hindi makapaniwala sa kanilang nakita, habang nagtataka kung paano nakaligtas si Light sa ganoong klaseng atake na kayang pumuksa ng isang buong hukbo. Sumunod, ngumiti si Light at sinabi na siya naman ang susunod na atake. Binanggit niya na hindi dapat Fenrir ang tawag sa kaawa-awang aso ni Garo, dahil mali ang impresyong na ibibigay nito. Agad niyang inilabas ang isang baraha at sabay na binigkas, Release Level 9000 Ultra Rare Card, Primal God Wolf Fenrir. Sa isang iglap, lumitaw ang isang maputing, kumikislap, at higanteng Fenrir na nagmistulang Diyos ng kaguluhan sa harap nila.
Inutusan ni Light ang kanyang Fenrir na paslangin ang Fenrir ni Garo. Umihip lamang ng bahagya ang God Wolf Fenrir, at sa isang iglap, nagyelo at sumabog ang Fenrir ni Garo. Napuno ng takot si Garo sa labis na lakas ng summon ni Light, ngunit kalmado itong sinabi na kahit siya, madaling mapapatay ang isang level 500 na magibiast. Dito tuluyan nang naipakita ni Light ang kanyang tunay na status, level 9999. Dahil sa nangyari, lubos nang napuno ng takot si Garo, ngunit lalo siyang nagulat nang makita na hindi man lang tumanda si Light. Ipinaliwanag ni Light na gamit niya ang Bracelet of Youth upang manatiling bata, dahil ayaw niyang makalimutan ang sakit, galit, at kawalang pag-asa na naranasan niya noon. Tuluyan nang nawala ng pag-asa si Garo dahil sa ipinakitang labis na lakas ni Light, at alam niyang mamamatay na siya sa sandaling iyon. Kaya ang naiisip niya ay magmakaawa kay Light at humingi ng tawad. Nagpakumbaba siya at idinahilan na pinilit lamang siya ng Federation at ng kanyang mga tauhan na gawin ang masasamang bagay kay Light, isang dahilan na ikinagalit at ikinainis ng kanyang mga kasama, dahil malinaw sa kanila na hindi iyon ang totoo. Sinubukang alamin ni Light ang tungkol sa maestro, bakit nais itong hanapin ng gobyerno, at kung bakit siya noon ay pinapapatay, ngunit tila wala talagang alam si Garo tungkol dito. Samantala, nagtangkang linlangin siya ng ibang kasama ni Garo sa pamamagitan ng pagsasabing alam nila ang tungkol dito. Ngunit mabilis na kumilos si May, gamit ang kanyang wire, at sa isang iglap, nagkalat ang mga piraso ng katawan ng kanilang mga tauhan. Tinanong muli ni Light si Garo kung sa tingin niya, base sa nakita niyang labis na lakas, ay mananalo siya kung maglunsad ng gera sa mundong ibabaw. Pinaalala rin ni Light na huwag nang subukan ni Garo na magsinungaling, dahil si May ay may kakayahan ng Eye of Truth. Dahil dito, natakot si Garo at ibinigay ang kanyang opinyon na, bagamat napakalakas ni Light, magiging pabor pa rin ang gera sa mga taga-surface. Ayon sa kanya, kahit sobrang taas ng level ni Light, nag-iisa pa rin siya kumpara sa tagal ng panahon na nakapag-ipon ng mga armas, armor, at espesyal na kagamitan ang mga taga-mundong ibabaw. Kapag nagkaisa ang mga ito upang sugurin si Light, maaaring maging mahirap para sa kanya ang labanan. Sumang-ayon si Light dahil ito ang inaasahan niyang magiging sagot. Sumunod, nagteleport sila sa ibang lugar bago niya itanong ang isa pang bagay kay Garo. Pagdilat ni Garo, lumaki ang kanyang mga mata sa nakita, ang throne room ni Light, punong-puno ng kanyang mga alagad. Dahan-dahang lumakad si Light papaupo sa kanyang trono, habang ang mga alagad ay nakayuko bilang tanda ng paggalang. Sunod, ipinag-utos niya sa kanyang napakaraming tauhan na ipakita ang kanilang mga status, upang higit na maipakita ang kapangyarihan at organisasyon sa ilalim ng kanyang pamumuno.
Ipinakita ni Light ang level ng kanyang mga summon, 9,000, 8,000, 6,000, 5,000, 7,777, 1,500, 3,000, at ang pinakamataas, ang quartet na level 9,999. Sinabi niya na ito ang puwersang naipon niya sa loob ng 3 taon. Muli niyang tinanong si Garo kung sa tingin niya, mas malaking tsansa ba silang manalo kung maglulunsad siya ng gera laban sa mga tagamundong ibabaw. Si Garo naman ay tila nawala na sa sarili, namumutla sa takot sa kanyang nasaksihan, isang damdamin na ikinatuwa naman ni Light, dahil alam niyang napuno si Garo ng takot at kawalang pag-asa, mas malala pa kaysa sa kamatayan. Sa isip ni Garo, sila ang dahilan kung bakit napabayaang maging isang halimaw si Light, na kayang tapusin ang mundo sa isang iglap lamang. Tinawag niya si Light na Lord of Destruction, at tinanong kung ninanais ba nitong maging isang god. Sinabi ni Light na alam niyang may itinatagong katotohanan sa kanya si Garo, isang bagay na maaaring tama o kasuklam-suklam. Ngunit ito ang magdidikta kung siya ay magiging isang god na hindi makasarili o isang demonyong monarch. Gamit ang kanyang gift, may kakayahan siyang magbigay ng blessing at swerte, o kamatayan at kawalang pag-asa sa lahat. Inihayag ni Light ang pagsisimula ng kanilang martsa palabas ng abyss patungong mundong ibabaw, isang paglisan mula sa kadiliman at paglakad patungo sa liwanag.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.